So makinig po kayo.
Ayun.
Ay!
<laughs>
Eto na, eto na.
Nag-practice kami.
Kumapit tayo.
So, after ng practice namin, hinalikan ko siya.
Ay! Oh my God!
Oo.
Saan?
Ta- <laughs>
Charot! <laughs>
Hindi pa kami, hindi pa kami mag-boyfriend.
Hindi, hindi pa kami mag-ano nun.
Oh,
Oh my God.
So parang,
ah, na-feel nyo lang po, ganun.
Eh, Andy, nag-ano kami, nag-duet kami. So after namin mag, ano, mag-record ng kanta, ng duet, paalabas na ako.
hinalikan ko siya.
Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa lahat po ng nanonood and welcome back to our R D M D Radio Podcast. Isa naman pong malakas na palakpakan dyan.
<laughs>
<laughs> And I am Liza, together with...
Christine.
At kami na naman po ang inyong makakasama sa ating uh, makabuluhan at masayang pagkakwentuhan na ito. Pero hindi lang po kami ang makakasama ninyo dahil ngayong Valentine's Special, sobrang special dahil Love Month ngayon.
Yes, very special ang ano natin, ang episode natin na to. It's about love. Kaya nga tayo naka-pink, no?
Oo, eh, Love Month ngayon at sobrang saya natin na pagbigyan po tayo despite the busy schedule.
<laughs> Yes. Yes.
At eto na nga.
Kasi ano mo, kinikilig na ako ngayon pa lang eh.
Oo, grabe.
<laughs>
Pagdating pa lang nila kanina, parang nakita ko si Dingdong at si Marian.
Tsaka si Marian.
Huwag mo nang patagalin, sino ba tong ating mga makakasama na to?
Siyempre, isa sa mga gospel choir, siyempre, ang napakaganda. Kung makikita niyo sa stage, nagniningning ang kanyang kagandahan.
Yes! Smile pa lang.
Yes, ayan.
Wala pang boses talaga naman.
True. At walang iba kundi ang ating kapatid, Sister Eleonora Frias.
Ooh.
Ayan! <laughs> At syempre, ang kanyang brother husband, P F C C twenty-four head.
Magandang gabi po.
Sa ngayon, si Brother Dennis Frias. Ayan, palakpakan naman natin!
Yes! Mister and Missus Frias in the house, mga kapips.
Ayan! Yes!
Uy, may tawag na po pala kami sa inyo.
<laughs>
Ang aming pong tawag ngayon sa inyo ay kapips.
Kapips.
Ayan, bakit kapips?
Mga, sila ang tatawag natin mga kabataang prayer partner.
Oh, di ba?
Yay! O, di ba?
Kabataan prayer partner at heart, at kahit hindi na po uh, kabataan, o baka <laughs> sa puso po. Ano po ba ang mangyayari kasi ngayon, Sister Christine? Bakit ba sila ang na-invite natin ngayong <laughs> Love Month?
Yes, syempre, di ba? As nakikita natin sila, talaga yung ano nila, yung marriage nila, nakikita natin na talagang maganda. Although hindi natin alam yung inside talaga nangyari.
Ngayon natin malalaman.
Oo, malalaman natin.
Sister Christine, are you ready?
Okay. Yes, ready na po. Kahit na.
Namawis na yung kamay ko.
<laughs> Ready na po ba kayo?
Timba-timba na ho ito.
Ready na.
Ready, ready na po.
<laughs> Ready, ready.
Parang hindi pa.
Ready na para lumabas.
<laughs>
<laughs> Mag-exit na daw po sila.
Ay, ano po ba ang inyong uh, pagbati muna sa ating mga kapips na nanonood?
Ayan. So tayo ay bumabati, no, sa lahat ng mga kabataan, no? Lalo na siyempre dito sa P F C C twenty-four Cavite. At tayo nagpapasalamat Sapagkat uh, tayo napaanyayahan, no, dito sa podcast ng ating mga kabataan dito. So maraming maraming salamat. Medyo nakakalunod yung introduction nyo. <laughs> Pero yan, maraming salamat yan sa privilege na makasama nyo dito.
Yeah, salamat sa Diyos. At kami rin ay natutuwa na inyo pong maimbitahan dito. At nawa sa ating pag-uusap ay makapagbigay tayo ng, ng kaluguran at syempre papuri pagsamba sa ating Panginoon. Yun lang naman talaga.
Yeah.
Glory to God. Salamat sa Diyos.
Tsaka syempre, mas masarap na ma-inspire din natin sila, yung mga nanonood, no?
Mm-mm.
Oo, totoo yan.
Yes.
Totoo yan. Yan naman talaga po ang ating pakay ngayong araw. Kaya, unang tanong, naku, ito, <laughs> parang kasi yung first question ay medyo ano na eh, uh, mahirap na to eh.
Ang tanong! <laughs>
Parang premium question na agad.
Mm.
Eh. Unang tanong, Sister Christine, tanungin mo na nga sila.
Ayan, Sister Ellen at Brother Dennis, syempre, ang una namin tanong, para po sa inyo, ano po ba yung definition niyo about love?
Yeah, ladies first.
<laughs> Parang ano ba to? Bumabalik ko sa high school.
Oo.
Slam book po yan, no?
<laughs> Oo.
What is love? Uh,
What is love? L O V E.
What, oo, what is love? Love is God. <laughs>
yeah.
Uy,
<laughs> And God is love. <laughs>
Yes.
<laughs> Very basic, no? Oo nga naman.
Praise God. So after ko, si Brother Den. <laughs>
Mm-hmm. Okay, ikaw muna.
<laughs> Bumalik, no?
Binalik ulit.
Uh,
So, so syempre napaka, sabi nga, napaka broad ng ano, ng meaning ng ano, ng love. So kaya ko lang naman nasabi, God, love is God. Talagang kasi siya na yung kabuuan ng lahat. Pero salamat sa sa pag-ibig ng Diyos na naranasan natin. Kaya naman tayo natuto ring magmahal.
Uy.
mm.
At salamat sa Diyos sa pag-ibig na yon dahil naranasan natin yung pagmamahal ng Diyos. Kaya naman, i, sabi nga, i-share din natin yung pagmamahal na naranasan natin buhat sa Diyos.
Mm-mm.
At kaya nga, nagkakaroon din po tayo ng pagkakataon na hanapin ang ating suitable, sabi nga, suitable uh, helpmate.
Helpmate. Yung, mm.
Help me.
Yun.
Mm-mm. Kaya nga po, talaga, di ba, sabi nga, you cannot share, uh, you cannot share what you don't have.
So, salamat sa Diyos. Yes.
So, if nararanasan natin yung love na galing kay Lord, na-share natin. Ayan.
Yes.
Mm.
Praise.
Ano na yun eh. Um, dire-diretso na yun eh. Hindi lang sa'yo ma- maibibigay yun eh.
Mm-mm.
Parang talaga namang mai-share mo sa, sa kahit na sino. So, ayun po ang definition, <laughs> Sister Ellen.
Nako.
Yes.
Eto naman, kumapit po lahat, mag-seatbelt.
Ah.
Baka malaglag po kayo sa sagot niya. Brother Dennis, ano po ang definition ninyo ng love?
Na yan. So kung kung God is love, no? So love can never be defined. So it is undefined, no?
Uy.
Kasi siyempre kung anong konteksto niyan, dahil tayo siyempre palagi tayo nakakapakinig ng Word of God. So madalas ang konteksto natin doon naka-base. Pero sa totoo lang, uh, dahil matagal na eh, no? Siguro kung mga bata-bata ka pa, yun, ang daming binibigay na definition. Pero para sa akin, ang, ang love kasi, yung pinaka-importante dyan is yung love na natatanggap mo.
Kasi kung yung love lang siguro namin, kulang yun eh.
Yes.
Kaya nga sinasabi na it does not take two to get married. It takes three.
Mm-mm.
So it is the presence of God na magsasabing it is defined by love.
Amen. Amen.
Yeah.
Oh, ganda.
Oh, dapat talaga si Lord nandun lagi sa center, no?
Oo, oo.
Oo, hindi pwedeng umabsent si Lord. Pag nag-date kayo, kasama lagi si Lord.
Hindi.
Yes, tatlo lang, tatlo talaga kayo.
Mm-hmm.
May third wheel. Oo, lagi. Pero malakas naman third wheel nila, no?
<laughs> Mm-hmm.
So, ayan, with that.
Baka pwede ba mag-addition?
Oh, sige po.
May addition ba?
Yes.
Di, Dad, meron pa, Dad.
Okay. Ano, ano?
<laughs> Love is willing to see nothing.
See nothing.
Yun.
Oy, oh, ganda na na.
Ano pa?
Love is blind.
Parang malalim yun ah.
<laughs> Slam book. <laughs>
Lumalalim na, lumalalim na. Eto na
Actually,
Wala na.
yon.
hindi naman talaga blind eh.
Mm.
Nakikita mo. Pero dahil sa pagmamahal mo, natatanggap mo siya.
Mm.
Oh.
Kahit maging sino ka man.
Maging sino ka man.
Ay!
Oo.
Uy! Magandang maganda yan.
Parang ano ah.
<laughs>
Parang kanta yan ah.
Oh, malapit na po, no?
Ang pag-ibig ay sadyang ganyan.
Malapit na po.
Yeah.
Yeah.
Eh?
<laughs> Tiwala sa isa't isa'y kailangan.
<laughs> Sinabi ko na nga, kanta yan.
Hey!
<laughs> Ayun.
Parang gusto ituloy, ituloy na lang
Praise God.
<laughs> Oo nga eh.
po kayo.
Kantahan na lang tayo.
<laughs> Uy, maganda yon, Sister Christine.
Para sa ito, dati mong pag-ibig, wala akong pakialam.
Yes.
Ayun.
<laughs> Totoo po yun, no?
<laughs> Basta't mahal kita,
Maging
Sino?
sino ka
Sino ka
ayoko na kumanta,
man.
man? Uy, parang The Singing
nakakahiya na.
Praise God.
Bee, no? Pero totoo
Mm.
<laughs>
po, maraming salamat po for sharing that.
Thank you, Lord.
So with that being said, Sister Christine,
Mm.
Mm-mm.
maaari po ba naming malaman naman, <laughs> paano po naman kayo nagsimula kung si Lord po ay tinulungan kayo at nasa gitna po ng pagmamahalan niyo si Lord? Paano po muna kayo nagsimula? Paano po nagsimula ang love
Mm.
Ay, naku, napakahabang, ano, napakahabang.
story po ninyo?
Parang dalawang version yan, no?
Kwentuhan? Two days po.
Oo, may, oo, may version ako, may version
Version. <laughs>
Ay, <laughs> may two versions.
din siya.
Two days po kaming ready dito.
Oo, yeah.
<laughs>
Yeah.
Yung version mo.
So, ako muna, Dad,
Ay, yung
Mm.
kasi, so, ano po kasi siya, uh, sumali siya sa singing contest mm-hmm.
version niya.
sa Tuklas Talino dyan sa D W X I. Mm-hmm. So, that time, ako po ay isa po sa co-host ni Kong Michael. So, that time, sumali siya sa Tuklas Talino para, hindi ko masyadong alam yung ano niya, pero ang gusto niya talaga is manalo kasi yung premyo ay may malaking pera and then makapunta ng ibang bansa sa Hong Kong. Actually, merong offer nun yung grand finals na mananalo po doon. So, so natuklasan ko siya.
Yun.
Eh?
<laughs> Pero nung nakita ko siya, tawag dito, parang ano lang, parang ang suplado, parang ang pari, magpapari. So, hindi naman ganun na-attract ako ng, ng talagang sobra-sobra.
Medyo slight lang.
Mm.
Slight lang kasi gwapo eh, di ba?
Mm.
Ah, talaga, napansin niyo po agad,
Ay.
Oo, kasi sabi ko talaga sa kanya, kung natatandaan niya pa, sabi ko sa kanya, ah, imbis na tawa, tanungin ko yung kanyang address, sabi ko, saan ka ba matatagpuan?
no? <laughs>
<laughs> So,
Ah!
Ikaw po ang nagtanong nun.
halatado na.
<laughs>
<laughs> Halatado na.
Oh.
So talagang, pag na, naano ko yun, pag binabalikan ko yun, na sabi ko, Lord, thank you din. Kasi dun yung mga oras na yun, yun na pala yung time para makilala ko yun si Brother Dennis. And then, hindi naman siya nanalo dun sa, sa ano po, sa contest, singing contest.
Contest po.
Pero nakasama ko po siya sa bansang Hong Kong.
Oh.
Kasi, yeah, ang nangyari po sa kanya, inoferan po siya ng choir, yung head ng music ministry at the
Answered prayer.
Mm.
time, si Brother Sunny Mangulabnan. So, napaka-bless niya kasi kababago niya lang, isinama na, na siya agad sa amin, sa Hong Kong, sa bansang Hong Kong. So, nak- nakita na lang nam- nakita namin na, na magkasama na kami. Tapos, eto, iaano ko sa i-reveal ko sa inyo. Pupunta pa siya palagi sa room. Hindi naman kami ganun ka-close, ha. Pero ang gusto niya, magpapatimpla ng kape.
Sa inyo po.
Para, yeah, para-paraan, di ba?
Ah, may style! <laughs>
Hirap pala, bistuhan
<laughs>
Parehas na po kayong gospel
pala dito.
Para-paraan.
choir that time.
Yeah.
Ah, parehas na po kayong gospel.
Opo, bali, itinanggap niya yung offer na maging uh, sumama sa ano gospel choir. Actually, hindi wala, hindi naging maano yung kanyang pagpasok sa gospel choir. Hindi ganun ka hindi hindi ganun ka kahirap.
Smooth lang.
Hmm.
As in, oo, mabilis lang
Smooth lang lahat po, no?
Mas nauna po kayo.
talaga.
Nauna po kayo na gospel choir.
Yeah, one year. Siguro mo one year ako naging gospel choir.
Gospel choir.
And then siya suma, pum- pumasok.
Tapos saka po pumasok.
So, yun na. Dun sa Hong Kong naman,
Nung pala mga style niyo po, Brother Dennis.
Kape pala, oo.
<laughs> Kape
Kape.
ah,
pala.
Magkape.
oh, tapos ang ginawa naman nung umuwi na kami, yung mga taga Hong Kong, nag-pray sila for us na
Mm.
Ah?
magkatuluyan.
Ay, inaasar-asar na po kayo niya, no?
Pero kayo po, oo, during that time.
Yeah, parang lagi, ewan ko lang din, sabi niya lang sa akin, lagi niya ako inaasar. Parang hindi, hindi talaga kami, siguro,
Kinukuha niya po yung attention niyo, no? Ay!
<laughs> Siyempre, hello, Sister Ellen yun.
para-paraan na. <laughs> Pero ano, ano talaga, as in, parang wala lang. Tapos nung dumating na yon yung time na yung mga taga Hong Kong, yan, salamat sa Diyos sa mga kapatiran po natin sa mga taga Hong Kong, nag-pray talaga sila kasi nagduduwit kami. Nagkaroon po kami ng concert po dun sa sa Hong Kong. At ang nangyari po, yung concert na po na yun ay na-extend pa, pa, pa po kami.
Mm.
I think mga one month, uh, one, one week pa.
One week. Yeah.
One week pa, imbes na uuwi na kami, uh, pinaano pa kami, pina-extend pa kami para, sabi nga,
Mm, kasi may ano, may bagyo.
Nahuli po yung concert.
may bagyo. So, hindi natuloy yung aming concert.
Oo.
Oh.
So, na-extend, oo.
Binibigyan talaga po kayo ni Lord ng time
Mm.
Doon kami talaga nagkaroon ng time na magkasama
to know each other.
Naging close talaga po kayo that time.
palagi. Mm-mm.
Tapos nakita ko ng prayer partners, may chemistry to ah.
Kasi kuma- kumanta na kami noon, nag ano namin, nagdo-do it.
<laughs>
Magkaaway tayo eh.
Pero magkaaway kami, para kaming aso't pusa.
Doon kami nag-start.
Bakit po naman kayo magkaaway? Hindi po kayo magkasundo sa tono. Ano
Hindi
Hindi
po ba?
kasi, ayan.
naman. <laughs>
Ano kasi, um, actually, ang, ang mga choir, ng mga bata pa sila eh. Actually, nag-start nga siya sa choir, sixteen years old yan siya eh.
Yes, yes.
Mga ilang taon na po kayo that time sa Hong Kong?
Uh, eighteen.
Yeah, mga eighteen.
Kasi nung nag-start ako, twenty-three ako, siya eighteen siya eh.
Mm, mga ganun.
So talagang mga bata pa.
<laughs>
So kami, kapag naghahayo kami during that time, actually sa Cavite Coliseum tsaka sa San Pedro Coliseum, si Romy at saka si Mean, tapos ako. Kumbaga parang mga aso't pusa kami, naghahabulan pa, <laughs> nagaganon.
Asaran na, asaran po.
Diyos ko po.
So kami ni Romy, gusto namin inaasar sila. So talagang yung start namin parang ganun. Tsaka ano eh, um, sinabi ko naman sa kanya, ayoko ng choir.
Mm.
Nag-start kami, nag-usap kami.
So, ano na ako, rejected na.
So ayoko.
Opo, X ka na po agad sa listahan.
Yeah.
Nalaglag po kayo ngayon sa
Oo.
Mm-mm.
audition.
Mm-mm. <laughs>
<laughs>
<laughs> May line up. <laughs>
Hindi, kaya ngayon ang ano eh, parang yun yung parang twist.
Challenge. Mm.
Di ba? Kasi nga, minsan di mo maintindihan eh, yung ayaw mo. No, hindi naman sa ayaw, no?
Naku, true. <laughs> Ay, nakarelate.
<laughs> Hindi kasi, tawag dito, galing kasi ako sa music ministry sa Charismatic before, sa Pandacan.
Mm-mm.
So ako yung parang naging head doon. So hindi naging parang maganda yung ano dahil may mga nangyari. So kaya parang nabuo sa akin ano na, ay ayoko na ng choir. So parang ganun.
Mm.
Pero kung minsan, yun pala yun. Minsan kung ano yung ayaw mo, yun yung...
Bibigay sa'yo ni Lord.
Oo, oo. Kaya, kaya ang sinasabi kong love is undefined eh.
Mm.
Hindi mo siya ma-i-contain. Pero basta talagang nakalaan, dadating siya.
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm.
No, yeah.
Napapa-oo ka nga eh.
Napapatulala na nga lang ako. Pero totoo yun talaga, no? Talagang pag, pag binigay sa'yo ni Lord, kahit ayaw mo, wala ka na magagawa. Kundi sundin ito, ganon.
Kasi the, oo, the more you hate, the more you love daw.
Oo.
Parang ganun, no.
Ganon.
At saka ano siya eh, al- alam mo yun, parang may script. Yung hindi mo kailangan pilitin eh.
Mm.
Kusa siyang dadating.
Mm.
No.
Nasa, nasa timing din kasi talaga ni Lord po, no?
Siguro, ang isang ano na din nun, is pareho kami nasa gawain eh.
Mm.
Mm.
So, hindi naging mahirap yung, yung udyok. Tapos yun siguro ang isa sa pinaka, yung sangkap na napakahalaga doon.
Mm.
Tsaka muntik na rin kami magkahiwalay.
Yeah.
Hindi na, hindi na dapat natuloy yung ano. Kaya, ayun. Pero, hindi, mamaya pa
Kailan ba natin i-reveal pa yun, Dad?
Meron marami pa tayo ito.
eh. Baka,
Eh,
Nasa pangalawang tanong pa lang tayo. <laughs> Naku, isusunod ko na ba to? Ito na, ito na.
isunod mo na yan, Sister Christine.
mm,
Oo, sige.
Ito na. Siyempre, yan nga po, no, nagkaroon, nagkakilala kayo, tapos naging
mm.
Meron po pala akong tanong.
close po kayo.
Sister Ellen, <laughs> hindi po ba kayo nasaktan?
Ano ba?
Kasi, di ba, medyo gusto niyo na po siya.
Ay, hindi naman.
Tapos, nung nalaman niyo, ayaw niya ng choir.
Inaano ko pa siya. Ah, inaano ko pa siya dun sa ibang choir, di ba, Dad?
Ay, inaasar-asar niyo pa po?
No, nire, nire, nirereto niya ako.
Inirereto ko siya.
Pero deep inside nun nung <laughs> ay, hindi naman.
Hindi naman kasi may boyfriend ako that time.
Ay, opo,
Oo.
Ah, okay.
opo. Kaya kayo naman po, hindi kayo nasaktan.
Hindi, ako yung comforter niya. Kasi nung may boyfriend siya, ako yung nagko-comfort sa kanya.
Mm. Yeah.
Pero nag-start po kayo sa friends.
Yeah.
Yun ang importante talaga.
Mm.
Oo.
Magsistart.
Magkaibigan.
So talagang meron na kayong kumbaga, opo, tapos may mga ano na kayo, katulad ng mga katulad ng mga ibang kaibigan na may mga deep talks na kayo about life, na talagang alam niyo na po yung isa't isa, kasi nagkakilala kayo ng husto.
Foundation. Mm. Yeah.
Friendship talaga, ang magandang
Parang ano eh.
Friendship,
Hindi
foundation din, no?
yes.
kasi ano kami, parang hindi pa ganun yung ano namin. Yung parang mga bata nga.
Pa-
Opo.
Sa bagay.
sobrang, oo, parang pag iniisip ko yun, napaka ano, parang immature, parang kung makikita mo lang kami dyan sa Amorsolo, nagtatakbuhan lang kami.
Mm. Mm-mm.
Mm, galaro.
<laughs> Hindi, wala yung, alam niyo po yung, yung, yung mga ano, yung seryosong pakikipagrelasyon, yung ganon, wala.
Mm-mm.
Pusong bata po.
As in, pa- parang nag, naglalaro lang doon.
Nag-explore pa lang, no?
Lagi kami napapagalitan ng aming ninong na, na, na mayapa na si Ninong Leo, Daddy.
Mm-mm.
Lagi kami napapagalitan kasi nagtatakbuhan kami.
Mm-mm.
Cute!
Imbis na, di ba, sa ano siya sa office, Amorsolo, kami nagtatakbuhan doon after ng rehearsal. Nag-antay kami ng
Naglalaro pa
Parang
duty.
sila.
naglalaro lang, no?
Yeah, duty namin sa gabi ng ng evening gawain. So, nag-aantay pa kami ng oras. As in doon, nagtatakbuhan lang kami. Parang mga bata.
Kulitan pa po, no?
Mm-mm.
Mm-mm.
Pero ang, ang ano din siguro nun, kasi umiikot yung mundo nyo dun lang sa mga kasama nyo talaga eh.
Yes, oo.
Kasi before, ang ang choir talaga parang ano, parang pamilya talaga siya.
Yeah. Mm-mm.
Tapos ilan lang kami nun eh. Actually, ang banda nun parang apat lang, tapos ang choir parang eight to twelve members
Mm. Yeah, mga
Mas madalas pa po kayo
lang.
twelve.
magkakasama, no?
Yeah.
Oh, tapos yung ibang mga kasama naman namin, katulad ba si Brother Rafi Lawang, sila Sister Dulce, medyo ano na sila yung mga matured. So kami yung parang mga bata doon sa sa choir.
Mm-mm.
Baka yung mga youth nun.
Kami ang mga youth.
Mga bun- bubunsuin, kayo po yun.
Ah.
Oo.
Oo, kasi si Ate Gina, siya yung parang panganay at saka si Ate Monet.
Ate Monet.
So kami nga ni Romy, ako, si Ellen, tsaka si Mayan, kami yung parang mga pasaway.
Sila yung mga masarap kutusan that time.
Kami. Ah, oo.
Masarap pagtitirisin. Ang
<laughs> Yung mga
Oo.
kukulit niyo, ah.
nagpa-practice ka, tas ano, no?
Oo.
Magugulo.
Sarap pagkukurutin, no?
Mm. Mm.
Pero pusong kabataan eh.
So, ayan nga. Ah, oo. So, ayan, Lisa, nalaman na natin ngayon kung paano talaga sila nagsimula. Itong next question natin, ako, <laughs>
Ayan. Gusto ko yan. Gusto ko yan.
Mm.
maganda to.
Kinakabahan ako.
<laughs>
<laughs> Ayan, tanong po namin, when was the time na na-confirm nyo na po sa sarili nyo na he or she is the one?
Mm. Mm-hmm.
Mm-hmm. Sino pong mauna? Ladies first ulit.
Eh, ikaw na muna.
<laughs>
Ako ulit.
Yeah.
<laughs> Kasi ano, si Brother Den, um, ang mga, ito, mga girls, makinig kayo ah.
Ayan, mga girls.
All ears.
May, may mga, may mga boys na Kasi syempre kaibigan ko siya. So, nagpaano siya, nagpa-miss. Hindi niya na ako kinakausap.
Mm-hmm.
Parang, pero, Dad,
Parang hindi ko matandaan yan.
<laughs> Ayun, mag-aaway pa ata sila.
eto pa,
<laughs>
Hindi, hindi, hindi.
gumawa siya ng letter. We have the right
Mm.
Mga letter po talaga
love at their own
Old,
na yan.
time.
old school yan, no? Mga letter, letter, letter pa.
Binigyan niya ako ng letter. May kanta din. Yung ano, Somewhere Down the Road. Dad, kinip ko pa yun, Dad.
Ano sa'yo pa?
Yeah.
Ay, di ba ngayon niyo lang nalaman? <laughs>
Binigyan niya ako ng letter. Tapos, ang ginawa ko, sabi ko, ba't hindi na siya, hindi niya na ako kinakausap. Sabi ko, kay kaibigan ko naman siya, di ba?
Mm-hmm.
Parang nagpapamiss lang. Ayun pala, parang na-miss ko siya. Sabi ko, parang namimiss ko si Brother Den, na, yung, yung companion
Mm-hmm.
Parang nako-confirm niyo na po na may feelings na kayo.
mo. Oo. Parang, teka muna, parang may iba.
Mm-mm.
Parang, may parang lumalalim na yung pagiging kaibigan ko sa kanya.
More than friends na ito.
Yeah.
At saka
Paano na
Pero,
parang ano, parang kasi ako rebound, ang, ang rebound ko noon eh.
kaya? Oh,
yeah.
Kasi during that time, meron siyang ano eh, nag-break
rebound.
Boyfriend ako eh.
sila eh.
Boyfriend.
Hmm.
Nag-break kami.
Oo. So, para i-console siya, ayun, pumupunta kami sa Greenbelt, tapos nag-uusap kami, tapos inaano ko siya. So, eventually, yun ang, pa- parang ang ano ko kasi dahil five years old ang tanda ko sa kanya. So, parang ako yung kuya niya.
Kuya.
Mm.
So, ganun.
<laughs> Mga kuya-kuya talaga.
Kuya, kuya, no? Mga kuya, kuya.
Five years po.
Mm.
<laughs> Pero nung time po yun, talagang nagpapamiss kayo?
Mm. Hindi ko nga ano eh, kasi parang, parang ano naman din
Sadya po ba?
Or baka po ayaw nyo na siyang i-message kasi nagkaka-feelings na rin po kayo.
eh. Eh siguro dahil nga, ayoko, ayoko kasi mag,
Dad, umano ka na.
<laughs> Umamin ka na daw.
mag-commit din at that time. Actually, si Sister Ellen kasi, ano pa ito eh, bata pa siya. Parang siya na rin yung nagbe-breadwinner doon sa family niya. So isa yun sa parang naging ano namin eh, dahil
Ayaw niyo pong humindra, mag-hindrance, parang gano'n.
kasi hindi kami po pwede mag-ano dahil inaasahan siya. So actually, isa yun sa naging ano din, di ba, dahil nag-decide na kami nag-part ways during
Baka ma-distract po siya.
Yeah.
that time. So ayaw na niya.
Chapter closed.
Hindi kasi gusto niyang tumulong sa ano niya. Naintindihan ko naman.
Sa family niya, opo.
Oo. So isa yun sa muntik nang talagang maging ano namin na mag-separate kami.
Mm-hmm.
Actually, wala na kami. Nakipaghiwalay ako. Nasa Singapore siya.
Mm.
Mga ano na po yan? Ilang taon na po kayo magkaibigan niya?
Mm.
Mga ilang na dad?
Uh, three years?
Mga
Three
Three years,
three years na.
years na.
oo.
Yeah.
Tapos naging kayo na talaga that time.
Oo. Tapos pumunta siya sa Singapore para mag-mission doon.
Mm.
Ah, nakipaghiwalay na ako para makapag-focus siya dun sa ano niya, yung pagiging
Mm.
Mission.
preacher niya. Yeah.
Gano'n na po kayo katagal mag-boyfriend-girlfriend po nun nung dumating yung time na...
Hindi naman gaano katagal.
Hindi naman, mas matagal pa kayo magkaibigan.
Actually, yung yung nag-start din yung ano namin, no, para ano lang. Um, nag-practice kami doon sa bahay namin.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Ayun.
So, makinig po kayo.
Ay!
Eto na,
<laughs>
Nag-practice kami.
eto na. Humapit tayo.
So, After ng practice namin, hinalikan ko siya.
Ay! Oh my God.
Oo.
Saan?
Ta- <laughs>
Charot.
Hindi pa kami, hindi pa kami mag-boyfriend.
Hindi, hindi pa kami mag-ano nun.
Oh,
Oh my God.
So parang, ah, parang,
ah, na-feel nyo lang po, ganun. Kasi crush nyo po, ganun.
Nag, nag ano tayo, nag, uh, nag,
Deep talks.
ah,
eh, hindi, nag ano kami, nag-duet kami.
oh, nag-practice kami.
So, inano namin, sinend namin sa mga taga Hong Kong.
Then, nung ano na, oo,
So, after namin mag, ano, mag-record ng kanta, ng duet, paalabas na ako.
Mm.
hinalikan ko siya.
Mm. Ano po na-feel nyo?
So parang yun lang.
Naloka.
Confirmed! Ano confirmed?
Hindi.
<laughs>
Dapat, dito lang talaga. Kaya napag, napag,
Humarap po.
Ah.
Humarap po.
Hindi, kaya, kaya nga yung ano namin, walang, walang courting eh. Walang ligawan.
So, nag... Ah, wala.
oo, wala na.
Yun pa naman po sana itatanong ko.
Parang yung nangyari na yon, parang naging automatic na kami na.
Yeah.
Mm. Kasi magkaibigan na rin naman po
Confirmed.
Hmm.
kasi kayo, eh, no?
Sealed.
Mm.
Oo, so yun.
Pero nung nandun kami sa jeep, hinatid niya ako sa ba, sa bahay namin sa Cavite from Pandacan. Hindi kami nag-uusap. Kasi na-shock kami.
Na-shock po kayo.
Oo.
Pareho kaming shock.
Parang wala kami sa sarili. Oo, may mga instance na ganun pala.
Oo, parang nag, nagkakahiyaan kami kasi magkaibigan kami tapos biglang alam niyo po
Oo. Kasi parang ano lang siya eh.
Ay!
yun.
Tapos na-confirm pa ata nyo sa sarili nyong may feelings po.
Parang ano siya. Oo. Parang instantaneous siya eh. Yung parang it goes with the ano, yung moment ba.
Mm. Mm. Mm.
So yun.
Go with the flow po.
At saka, na, malaki din yung hirap ko sa kanya eh.
Nag-slow mo po ba lahat? Ay, bakit po?
Before. Hindi kasi, yung nung nasa ano siya, kinakailangan ihatid ko siya malayo eh.
Bakit po?
Yeah, every day.
Oo nga, Pandacan, Manila.
Yeah.
Oo, tapos da, ang Dasma noon, kung alam nyo, yung biyahe sa Dasma, lubak-lubak.
Yeah.
Oh.
Tapos ang, ang ano lang, ang,
May powder ka na pa. <laughs>
Itim.
di, ang means ng transport lang is jeep.
Instant. Uh,
Jeep.
So talagang alog-alog ka hanggang doon. Pagkatapos medyo matapang yung tatay niya eh.
Ano yung tahimik sila sa jeep kasi na-shock sila tapos ganun-ganun sila.
Ano?
<laughs>
Hindi, mat- matapang yung tatay niya. So, nung minsan na ginabi ako doon, hindi ako makatulog sa loob ng bahay nila. Sa labas ng bahay ako natulog. Sa pa, ano lang, sa parang upuan lang.
Hindi pwede.
Doon ako natulog.
Ay, hindi pwede po. No?
Oo. Pero,
grabe po pala ang inyong sakripisyo sa
Ang dami.
oo. Kasi gusto,
Marami pa.
efforts.
Marami.
gusto, gusto mo siyang ihatid eh. Kasi parang dahil nga gabi na kami minsan umuwi. So parang, ano ko yung responsibility ko sa kanya.
Responsibility.
Yeah.
So kaya siguro ganun, ganun talaga. Gusto mo naman. Nahihirapan ka pero gusto mo.
So after po niyan, talagang naging kayo na po.
Hmm.
Tapos
Mm.
Yun na.
na-confirm niyo na sa sarili niyo na ay talagang mahal ko na pala siya. Ganun.
Hmm. Kaya nga lang, yun nga, dahil instantaneous siya, so walang courting, wala lahat yun.
Wala talaga, hindi niya na ako niligawan.
Parang yun na, nung dumating.
Yun na yun.
Oo.
Yung lalapitan ako, natatakot na ako. So, ang yung parang depensa ko sa kanya, parang, wag mo kong, wag mo kong
Oo. Oo.
Huwag mo hahawakan.
Lapitan.
lalapitan.
Do not touch me.
Tapos, talagang nagtataas ako ng boses.
Oo. Tapos nagbabato ng mga gamit.
Nagbabat, yung mga gamit niya, inab- <laughs>
Binabato sa akin. <laughs> Oo.
Sinasambot niyo naman po ngayon.
Oo, kasi mahal eh.
pero, pero may, is, may isang ano doon. Sabi niya, nung igaganon ko na yung T V, sabi, oh, binata pa ako, T V ko na yan.
Ang mahal yan.
<laughs> Natawa talaga ako.